Isang sunog ang sumiklab sa Barangay Banawang kagabi pasado alas 7 kung saan ang bahay ay pagmamay-ari ng isang negosyanteng si Rogelio Basto, 82 anyos. Ayon kay Fire Senior Inspector Armando Ramos, ang siyang chief ng Bureau of Fire Protection Mangaldan, batay sa salaysay ng mga kapitbahay, napansin nilang may usok na lumalabas mula sa bahay ng biktima, kaya't agad nilang inireport ang insidente sa Bureau of Fire Protection Mangaldan. Pero bago pa man lumaki ang sunog, nagtulong-tulong na mga kapitbahay ng biktima para apulahin ang sunog. Naging matagumpay naman ang pagtutulungan ng mga residente para mapigil ang paglaki ng sunog sa nasabing bahay. Batay naman sa inisyal na imbestigasyon ng BFP, posibleng sa naiwang nakasaksak na electric fan ang sanhi ng sunog sa nasabing bahay. Nangyari ito matapos na umalis ang mag-asawang Basto mula sa kanilang bahay bandang alas 4 ng hapon upang dumaan sa isang okasyon sa lungsod ng Dagupan. Sa mabilis na pag-apula ng nasabing sunog, wala namang naitalang nasaktan sa nasabing insidente, habang patuloy pa rin iniimbestigahan ng BFP ang sanhi ng sunog. Patuloy naman na pinapayuhan ng BFP ang mga residente na maging alerto at mag-ingat sa mga posibleng sanhi ng sunog, lalo na sa tuwing aalis ng tahanan.
Kagabi po, tumawag po yung PNP personnel natin na mayroon pong nangyaring sunog sa Barangay Banawang, mga around 7:20 ng gabi. So, niresponde man naman kagad ng ating mga responding team. So, pagdating po doon, wala na po yung sunog. Binibilang din po natin ito as minimal damage fire incident.
Yes, sir.
Base po doon sa initial na investigasyon po ng ating mga investigator, nagmula po ito doon sa sala kung saan nakalagay po yung electric fan na ginagamit po ng fire victim. So, ayon sa kung anong na-interview po sila, na napabayaan yata na nakasaksak dahil umalis po yung biktima, nagpunta sa Dagupan. Kaya, yun, hindi naman po siguro namalayan. Lalo na sabi pa nung biktima, nung matanda, na bali halos sa limang appliances yung naiwang nakasaksak doon na nagagamit, na naiwan. Opo, sir, made of concrete naman po yung bahay na ano, hindi po kumalat dahil po sa naagapan po ng mga residente. Actually, doon po yung lugar na target po ng Oplan Ligtas na Pamayanan dati ng ating fire station, kung saan yung mga residente ay Naturuan na rin kung paano yung gagawin in case na magkaroon po ng sunog sa kanilang lugar. So, tulong-tulong po sila until such time na naapula po yung sunog bago dumating po yung mga responding team natin. So far, wala pong dun sa, balik po dun sa report po ng ating na nakuha ng mga tauhan po natin na wala po talagang naiwan dun sa bahay, sir. Kaso dahil napunta po sila na umattend po yata ng despedida party sa parte ng Dagupan.
Yes, sir.
Well, balik po dun sa assessment po ng investigator po natin at saka dun sa kwan po na inaiwan po ng biktima, more or less 10,000 pesos lang naman. Wala naman pong nasaktan.
Yes, sir. Ayun.
Kaya nananawagan po kami, lalo na po sa mga publiko, na dapat po maging maingat, especially sa paggamit po ng kanilang mga appliances. Lalo na ngayon kasi palapit na po yung summer, dapat maging alerto din po tayo. Dapat pagka once po na umaalis po tayo ng bahay, siguraduhin po natin na dapat naka-unplug po yung mga appliances po natin na ginagamit. At yung mga gumagamit naman po ng mga dirty kitchen, dapat tingnan po natin yung ano bago po natin iwanan para hindi maiwasan po natin yung pagkakaroon ng sunog.
Para sa programang Zona Libre, Patrol numero 4, Bombo Yasin Ramos nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!